Isa na namang walang kabuluhang video ang makikita ninyo. Kung taga Nueva Ecija ka, dapat alam mo na ito. So pwede mo itong gawing quick ride kung sakaling matuloy na yung rides nyo na hindi matuloy-tuloy. Sa mga kapwa ko na taga Nueva Ecija, isang napakagandang spot na naman ang napuntahan namin na maladaang kalikasan ng Pangasinan at Sitio Baag ng Tarlac. Pero mini version ito. Iba talaga kapag ang rides ay bundok o kaya mini hills ang pupuntahan. Sobrang nakaka-relax sa isip.
So yun yung sinasabi na isa sa magandang daanan papuntang Canaan West. Turn left lang pagka nandun na sa unang likuan. So yun, napakaganda ng view ng mga bundok dito. Ganda, ganda talaga din dito sa sarili kong probinsya, sa Nueva Ecija. Eto. Pagka nakita kayo ng Lotus, ano, Lotus Game Farm. Ito sa Bungan. So kumaliwa kami doon sa may signage ng game farm. Tama lang ba yung dinaanan natin? Tama lang. Pinadiretso lang tayo ng ating guide. First time ko lang sa, ayan na oh, yung mga bundok. Ganda. Oh, may tapyas na na bundok dito. Ito yung Lotus Game Farm signage. Tapos,
Sa first time namin na pagpunta dito, nagkaligaw-ligaw pa kami dahil wala naman talagang pangalan ng tourist spot na ito. Pero sa Barangay Canaan West Rizal, Nueva Ecija ito. Yung iba naman kiniklaim ito na Barangay Kasilagan. At syempre, ayon sa lokal na nakita naming naglalakad, ginagawa yung daan na ito para sa mga magsasaka. Yung dulo ng daan na ito ay pabalik lang din dun sa arko ng Barangay Canaan West. Mas maganda magpunta dito kapag maaraw para di kayo maabala dahil sa putik. Nung huli namin punta dito, tuloy-tuloy ang pagsemento ng daan. Ang bilis nga nila gumawa. Pero sigurado pagpunta mo dito malaki na agad ang improvement. Sigurado mapapawi ang pagod ninyo kapag nakita ninyo ang lunti ang paligid na ito.
Hindi siya rough road oh. Naano na siya eh, napitpit na eh. Private property na pala to. Ah, oo, resort. So yan, tatandaan niyo itong resort. Hindi ko alam kung anong resort to. Basta, ano ba tong dinaanan natin? Basta may resort. Makakatagos kaya tayo dito? Excuse po, kuya. Ito po yung daan paakyat ng bundok. Ah, salamat po. Ah, malamang ayan na nga yun. So ito yung itsura ng daan ah. May grabe naman yung iyak ng kambing na to. <laughs> Ayan. Ito na nga, ang ganda. Ganda oh.
Dadayuhin yung Rizal dito.
Welcome to, sa ano to? Rizal, Nueva Ecija. Ganda, hanap tayo ng magandang spot. Wow. Tingnan natin kung ano meron doon. Buti na lang tuyo na yung semento dito. Wala na, pababa na to eh. Napakaganda oh. Wala na, putol na yung daan sa kabila at hindi safe, hindi makakababa ng maayos yung motor.
So salamat sa panonood, sa next part na lang ulit ha, para hindi kayo masyado maabala at masayang oras ninyo. Ingat lagi kayo. Alright, ride safe.